Bakit ang demonyo ay magtatago? No, una, magtatago siya <clears throat> para hindi siya ma-blame. <laughs> Instead blaming him, the person who is not able to detect the devil acting behind the scenes, and then blames God. So, hindi siya ma-blame. Nagtatago siya eh. Yeah? Oh, matalino talaga itong demonyong ito. Oh. Matalino, marama. Na. Ano nang sabi ni Saint John Paul the Second? Satan has all the skill in the world to induce people to deny his existence. Mm. Delikado yung mag-deny na ng existence ng demonyo ay nasa kamay na ng demonyo. So sa mga <clears throat> nagtanong, ano yung mga uh, schedule sa ating office, sa mga malayo na gustong bibisita dito sa office natin. From Thursday to Sunday po yan, ang ating office. Thursday to Sunday po yung office hour natin. So, kung pupunta kayo dito sa Monday and Wednesday, <clears throat> close yung office natin. At sana, uh, ma, ano, ma, ma, take uh, note nyo yan para hindi kayo ma, mapalaw, no, sa pagpunta dito. So ngayon, ang isi-share ko sa inyo ay spiritual phenomena. Uh, dito po ito sa aklat ni Father Jose Francisco Syquia. <clears throat> Mas maganda na lalo tayong mag, uh, mag-aral at dito sa programa natin ay lalalim pa ang ating pananampalataya sa ministry ni Kristo na kanyang iniwan sa Santa Iglesia. Yan ang pinakaimportante dahil kapag hindi natin ito i-educate ang mga tao, ang bayan ng Diyos ay lilitaw na yung mag-educate natin, yung internet, ang mag-educate sa atin yung ibang pananampalataya at ihina na yung pananampalataya ninyo sa tunay na iglesia, sa iglesia mismo natatag ni Kristo. Dahil kung <clears throat> maobserbahan ninyo, mas very enthusiastic pa yung mga uh, mga propeta o mga ministro o yung mga pastor, natatag lang ng tao. Pero tayo natatag ng Diyos ay parang indifferent.
Tayo natatag ni Kristo, parang walang lakas ng loob na magsiwalat sa katotohanan na galing sa ating inang simbahan. Yan po ang uh, malaking problema natin. Parang lack tayo ng appreciation sa simbahan na tatag ni Kristo, mga kapatid. So ngayon, mga kapatid, <clears throat> ito yung isi-share ko sa inyo ngayon. No. No. Sabi ni Father Sikia, ang professor ko <laughs> sa ministry ito, ang dami kong natutunan sa kanya, Father Winston Cabading at sa mga exorcist. So bumili tayo ng maraming mga libro, hindi natin, so sa abot ng makakaya ko, isi-share ko lahat yung mga nabasa ko. So all in one, no? Uh, three in one po ito. Mag-voters uh, education tayo. Pangalawa, magdepensa din tayo sa tunay na simbahan. Pangatlo, didepensahan din natin yung gustong ipabagsak ang tunay na simbahan. Sino ang author nito? Demonyo po. <laughs> So, pag-aralan din natin siya. Okay? Yan ang maibibigay ko sa inyo every time magla-live ako. Uh, kapag iniibig natin ang Diyos, uh, hindi tayo mawala ng pag-asa. Kung iniibig natin ang Diyos, hindi tayo mawala ng gana sa pagsiwalat sa katotohanan. <clears throat> Buong katotohanan po. Holistic Integral Evangelization. Ito po yung tinatawag na Integral Evangelization. So ngayong hapon, meron pala akong misa, no? After sa misa ko, <clears throat> uh, meron akong misa and then magsagawa din tayo ng alas singko pala yung misa ko. And then magsagawa tayo ng voters education din sa mga parokyano natin. At ngayong sunod, <clears throat> ngayong linggong ito ay tatawagin natin, i-recruit natin uh, one by one through video call, uh, vi- uh, video call and then uh, uh, phone call. Yung mga gustong, ang dami na, ang dami na yung nag, uh, so hindi tayo nag-iisa, huwag kayong mag-alala, hindi ka nag-iisa, lalo-lalo na sa mga parokyano ko, hindi ka nag-iisa sa pagbabago. Bawat isa natin ay merong malaking contribution to transform our town, especially here in Valencia. So, all in all to, yeah, integral evangelization po. Okay? So, ito yung gusto kong i-share sa inyo. Excited na excited po ako. Na two reasons. No?
That, uh, according to Father Syquia, that I see, I quoted, that I see why the devil will always try to remain hidden. Lagi siyang nagtatago. Ito yung dalawang rason na nakita ni Father Jose Francisco Syquia. But before that, sabi niya, we have to understand that extraordinary demonic activities such as possession, oppression, obsession, and infestation are merely the tip of the iceberg, since the devil's main tactic is always to attack in a secret and hidden manner. So gusto pala ng yung demonyo na magtatago siya. Ano itong possession, oppression, uh, obsession, and infestation are merely the tip of the iceberg. Ito yung iceberg, yung ice, <laughs> oh, iceberg sa dun sa uh, maginaw na portion sa mundo, sa uh, example sa dun sa Iceland siguro, may iceberg. Yung iceberg, mga kapatid, ito yung tip of the iceberg, yung nabanggaan, nabundulan sa Titanic, yun, yun po ay iceberg. The tip of the iceberg. So, just a mere, just imagine ah, a merely the tip of the iceberg. So, so consequence na lang yon. So, may, ano, may nakagamot pa dun sa ilalim. Just a tip of the iceberg. Dulo lang yon. Dahil ang demonyo ay magtatago, remain hidden po. No? There are two reasons that I see why the devil will always try to remain hidden. The first reason, handa na ba kayo? <laughs> Handang-handa na ako. Mary Pasahi Parilla nanonood sa atin. Si Mac Lo, Luwig Malinaw sa New Jersey. So, hindi ko mabasa lahat. Random lang ako na mabasa ko dahil ang daming nagko-comment po. Si Fee Vital Aquino nanonood sa atin. Si Ana Eusebia. Handa ka na ba, Sister Ana? <laughs> No. Susan Valdon Salem. Ayong buntag, Father, og sa tanan. Hinday de la Peña nanood sa atin ngayon. See you soon, Father. Si Kay Ran Linan sa imong healing office. Magpahiling ko pohon, mahuman ko process, no, sa mga lab lahos ko diha. No, no. No, okay, so basta Thursday to Sunday po yung office natin. Dapat eight A M nandito na po kayo. The whole day po yan. Uh, pinahalaga natin yung catechism uh, dito po. Si Josephine Asaberos nanood sa atin. Jocelyn, si Ate Jocelyn Ananay Lumahang.
At si Ka-Farmers Vlog Amigues, si Monica Lofranco Tuya, si Ate Karen, magandang umaga. So, excited na kayo? So, patuloy tayo mga kapatid. First reason, a person who is not able to detect the devil attack or acting behind the scenes either blames God for his sufferings, or if he is of little faith, he ceases to believe in loving God. So, ito yung rason. Unang rason, kung hindi ma-detect ng tao na itong mga nangyayari sa buhay niya ay galing sa demonyo, sino yung i-blame niya? Una, hindi yung sarili niya. Pangalawa, ang i-blame niya ay ang Diyos. Hmm. Ang Diyos ang i-blame niya. No? Behind the scenes, either blames God for his suffering or he is of little faith. He ceases to believe in a loving God. So ngayon, hindi na ako naniwala sa Diyos. So meron na mga atheists ngayon. Dahil they keep on blaming God of the misfortune they are facing now. No? Yan ang nangyari ngayon, mga kapatid. And then, bakit ako, nangyari to sa buhay ko, mabait naman ako. Mm. And then, lack of knowledge. Yung lack of knowledge niya will lead him or her to lack of faith. And then, kung ceases to believe na siya, hindi na siya maniwala sa loving relationship to God. And loving God. Hindi na siya maniwala nga meron Diyos na nagpakamatay sa kanya. Merong Diyos na nagbigay sa kanyang buhay para sa ating lahat. No? So, yan ang isa sa mga rason ng demonyo bakit hindi na tayo uh, maniniwala sa kanya. So, re- she remain, he remain, uh, he remains hidden until now. Yung atake ng demonyo, uh, just uh, an iceberg, yung a tip, merely a tip of the iceberg, sabi ni Father Syquia po. Yan po ang kanyang practical, pragmatic experience, a pragmatic observation. <clears throat> Bilang more than uh, twenty years na siya, almost thirty years na po na exorcist ang ating idol Father Jose Francisco Syquia po. And if he is of little faith, he ceases to believe in the loving God. So, marami sa atin maririnig natin, uh, sa ating mga, sa aking mga parokyano, uh, may Diyos ba? No? Parang hindi ako natulungan ng Diyos. So, na-decrease yung kanyang pananampalataya, na-decrease yung kanyang paniniwala sa Diyos, mga kapatid.
So, <clears throat> yan ang nakita ni Father Syquia sa kanyang mga karanasan. Bakit ang demonyo ay magtatago? No, una, magtatago siya <clears throat> para hindi siya ma-blame. <laughs> Instead blaming him, <laughs> as instead blaming our own miss and uh, kini itong tinatawag na unexamined decision, mga shortcomings natin, instead i-blame natin yung sarili na eh, eh, mag-remorse tayo, mag-repent tayo, pinagsisihan natin ang Diyos. So, nasa likod ng ibang mga sufferings natin, hindi naman lahat, dahil yung mga sufferings natin ay galing yun sa ating sarili. Yan, at galing lang sa mga wrong decisions natin. Pero merong mga panahon. Mm, yan ang rason bakit magtatago ang demonyo. Instead blaming him, uh, instead uh, facing the demon through renouncement, uh, renouncement or through renouncing him, hindi na natin siya ma-renounce dahil nagtatago siya. Uh, tayo ay magsasabi, wala namang demonyo. Mm. It is just a theological product of uh, the imagination of uh, theologians, of uh, our church fathers. Yan ang sasabihin nila. So yan pala ang taktika ng demonyo. Magtatago siya. Una, hmm, <clears throat> the devil acting behind the scene, either hmm, he is not able to detect, the person who is not able to detect the devil acting behind the scenes, either blames God. So hindi siya ma-blame. Nagtatago siya eh. Yeah? Oh, matalino talaga itong demonyong ito. Oh. Matalino, marama. <laughs> Pangalawa, a second, a person is better conquered when he does not know that he is under attack. So, kung hindi nalalaman ng mga tao na he is behind the scene of our sinfulness, behind the scene of the demonic activity, hindi natin siya ma, ma, matatalo. Nagtatago siya eh. Person is better conquered, so matatalo yung mga tao when he does not know that he is under attack. So, nagtatago lang yung demonyo. So, yan po <clears throat> ang mga rason. Madali tayong matalo kapag hindi natin alam na merong demonyo. Okay? So, matalino talaga itong demonyong ito. Ah. <laughs> So, yan ang two reasons that I see, according to Father Syquia, the devil will always try to remain hidden. Pero ngayon mga kapatid, anong gagawin natin? At ito po ay nag-rejoinder po nito si Saint Ignatius of Loyola, our enemy may also be compared in his manner of acting to a false lover. So, ang demonyo ay acting as false lover. He seeks to remain hidden and does not want to be discovered. Yan ang sabi ng one of the greatest uh, saints of our time, of the modern era. No? Linaw na malinaw, no? Ano ang our enemy may always be compared in his manner of acting to a false deceiver, a false lover. He seeks to remain hidden and do not want to be discovered. Yan po ang sinasabi ni Saint Ignatius of Loyola. Ano ang sabi ni Saint John Paul the Second? Satan has all the skill in the world to induce people to deny his existence. Hmm. Delikado yung mag-deny na ng existence ng demonyo ay nasa kamay na ng demonyo. Nasa pamamahala na ng ating kaaway. No? Satan has all skill. Quote, uh, sabi ni Saint John, Saint John Paul the Second, Satan has all skill, all the skill in the world to induce people to deny his existence. Wala namang demonyo, hindi ko naman nakikita yung demonyo. Dito lang sa Ministry of Exorcism, mga kapatid, hindi makatago kailanman ang ating kaaway. Okay? So, we are so blessed. We are so blessed, mga kapatid, especially the Catholic Church. We are so blessed. Bakit? Meron tayong ministry na iniwan ni Kristo. Itong Ministry of Deliverance and Exorcism. Hmm. Sa, pa, sa pamagitan nito, damang-dama. No? Yung demonyo na nagtatago, hindi makatago. <laughs> Mag-react talaga. Oh, meron tayong i-exercise mamaya. Limit lang ako, dalawa or tatlo exercise natin mamaya. And then, hindi ko alam kung ilan yung mga tao na bibisita sa office natin, mga kapatid. Mm-mm. So, people to deny, to induce, the, in the world, to induce people to deny His existence. Yan ang isa sa mga uh, rason ng mga demonyo. No? Deny my existence. Pero hindi siya makadeny. Sa Ministry of Exorcism. So, sa mga ebanghelyo, makikita mo, basta na sa Ministry of Exorcism, damang-dama ang presensya ni Kristo. Ang presensya lang ni Kristo ang makapag uh, makapag-torture ng demonyo. Grabe, no?
Praise the Lord. Yan po ang makapagbigay sa atin ng inspirasyon araw-araw. Buhay ang Diyos. God is Emmanuel. Nakalago ng Emmanuel. God is with us, mga kapatid. Okay? So patuloy tayo. Sabi ni Papa Francisco, sabi ni Papa Francisco, in this generation, like so many others, people have been led to believe that the devil is a myth, a figure, an idea, or the idea of the evil, but the devil exists and we must fight against him. Yan ang sabi ni Papa Francisco po. Sasabihin nila, just a creation, just a fiction, it's, a, it's just a myth, uh, just a figure, just an idea, just an uh, the idea, an idea, the idea of the devil. But the devil exists. So, yung mga exorcist, mga kapatid, ay convinced na convinced the reality of the evil spirits. Convinced na convinced po. <laughs> Totoong totoo na may demonyo po. Uh, unanimous attestation po yan sa mga exorcist na very active sa ministry ito. Uh, hindi sila makatago. The right dose of the evil spirit is a prayer of exorcism, the prayer of deliverance. Uh, yan po ang na-experience natin. So, kailangan natin na uh, from time to time, lagi tayong magtuturo dito sa social media dahil kinakailangan natin ito, mga kapatid. <clears throat> So, yan po. Patuloy tayo. So, if the devil is now more brazen to come out in the open and manifest his presence, it only means one thing. The world has allowed his pa- him pa- a power that is unprecedented in human salvation history. So, ngayon, uh, lumalabas na yung mga satanista, yung lumalabas na yung mga okultista. Alam nyo, yung mga, ang atheism is fading. Ito yung mga observation, observation ng mga mga batid, batid ng mga uh, theologian, mga exorcist. Atheism is fading. Wala na yung mga atheista. Hmm. Ang mga aktivista ngayon, agresibo ngayon, mga kapatid, yung mga ano, mga occultism, mga satanista. Uh, nandito na sila ngayon. Nag, nag ano nga eh, nag, uh, nag-gathering nga sila eh. Hmm. Pero ngayong ten thirty may exercise tayo, mga kapatid, no? Naghahanda na tayo for that. And then, mm-mm, naghahanda na tayo. So, may exercise tayo ngayon.
Bakit mm, naging malakas yung mga demonyo? Ito yung sabi ni Father Sica. The world has allowed him a power yet unprecedented in human salvation history. Dahil marami na sa atin na ano, ma-amaze tayo sa kapangyarihan eh. No, maganda na meron akong kapangyarihan, Father, na taglay. Hindi ako matablan ng bala, hindi ako matablan ng itak. Hmm. Hindi, uh, may extraordinary power ako. Yan ang isa sa mga deception ng demonyo, mga kapatid. So mag-ingat po tayo. Grabe yung demonyo na uh, <clears throat> extra, if extraordinary demonic activity is just the tip of the iceberg, and it is already common today, imagine the depths of the evil has lie hidden under the water. So, kita ninyo how, how deep na. Uh, anong lalim na yung mm, lie hidden, yung kanyang kasinungalingan under the water. Yung tip lang ng iceberg, malaki na. Lalo-lalo na yung sa sa, sa kanyang gamot, di ba? All around, diabolical, evil, and inhuman violence has now become so common with millions of victims. Millions of victims. Oo. Grabe. Kailangan natin ng tulong ng Diyos. We cannot overcome Satan without His presence. So, lagi tayong magdasal, mga kapatid. So, ngayon, mga kapatid, uh, pray the Holy Rosary. No, nandun sa bag ko yung rosary ko. Kukunin ko muna. <clears throat> So, mga kapatid, huwag kayong matulog without praying the Holy Rosary po. No? Ito po yung mag-pray tayo sa umaga, mag-pray tayo sa gabi. No? Ang ganda ng prayer po. Galing po ito sa mahal natin na nanay, si Mama Mary po. Ito po yung armas natin against sa <clears throat> uh, demonyo. Na grabe na yung uh, influence niya. Deep, very deep na, mga kapatid. Just a, a tip of um, uh, an iceberg. Yung nakikita natin yung tip lang. Lalo na yun yung uh, foundation ng demonyo sa ating soci- sa ating society, mga kapatid. So, kailangan natin mamulat nito at ma-educate tayo lahat. Okay? So, grabe. Marami pa tayong gawin, mga kapatid. So, hindi natin magagawa ito without the, the help of the supernatural power of God.
Lagi nating uh, i-entrust ang ating parokya, ang ating pamilya, ang ating lungsod sa ating Panginoon po. Hindi natin ito makakaya ng sarilihan with the communion with the saints, communion with the militant church, communion with the suffering church in purgatory, <clears throat> and to the triumphant church uh, who is now in who are now in who is now in heaven, who are now in heaven. So yan ang pinakaimportante, mga kapatid. Uh, magtutulungan tayo. So and of course, one of the clearest signs of the growing power of the devil is the ever-growing persecution of Christians, no? Pinipersecute na yung mga mga Kristiyano. More Christians were martyred in the twentieth century than in all other centuries combined. And the number continues to grow in the twenty-first century. Yung pag <clears throat> mga misyonary natin, pinapatay, pinupugutan ng ulo. No? Totoo yan. So sabi ni Father Syquia, more Christians were martyred in the twentieth century than in all other centuries combined. Uh, and the number continues to grow in twenty-first century. twenty-first na po tayo ngayon. Right? Hmm. Uh, Pope Francis last May uh, fourth, two thousand thirteen stated in very clear and emphatic terms, so many Christian communities are persecuted around the globe, more so now than in the early times. Why? More so now in the early times. Why? Because the spirit of the world hates. <clears throat> Ah, galit talaga sila sa <clears throat> sa <clears throat> espiritu ng sanlibutan. Galit. Then Cardinal Ratzinger said to the group of bishops attending a seminar regarding the devil that he is always, he is always at work instigating untold cruelties, is unfortunately seen throughout the twentieth century. It's twentieth century sa atin ngayon. Yan ang sinasabi ni Cardinal Ratzinger, Pope Benedict po. So grabe niya. Uh, the devil is behind the persecution of the church as he was during her beginnings, as read in the book of Revelation. Do not be afraid. I-quote natin Revelation chapter two verse ten. <clears throat> Do not be afraid of anything that you are going to suffer. No? So, activate your faith in spite of this, mga kapatid. Huwag kayong malungkot, huwag kayong matakot, mga kapatid. God is with us. God is uh, continue to be with us. Do not be afraid. Indeed, the devil will throw some of your of you into prison.
That you may be tested and you will face an ordeal for ten days. No? Revelation chapter two verse ten. So, haharap tayo ng mga persecution. Pero, uh, kasali yan natin. Let us embrace the persecution. Let us embrace our suffering in life. Huwag kayong matakot mga kapatid ha. Yan lang po sa muna mga kapatid ha, dahil may exercise pa ako ngayon. So, puno yung schedule ko hanggang gabi po, and then ipag-pray po ninyo si Father Aster, uh, Alex Felic, uh, Alex Oxtero. And then si Father, namatay na po si Father Alex. And then ipag-pray din natin si Father uh, Plore, uh, Proceso Apolinar. Nasa I C U po siya ngayon, forty-two years old. Uh, may sakit po. Uh, stroke, no? Na-stroke po si Father, and then comatose. Uh, kailangan niya ng dasal. Uh, tayo ay magdasal para sa kanya. At yung misa ko ay inaalay ko din sa kanya. Okay?
Is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.